Baliktad pala yung ano ko, yung blazer ko. Ano pala, nang pupunta kami ng Kudat. Kudat ay ano siya, probinsya siya, malayo siya. 4 hours ang biyahe, kaya alis kami na maaga ngayon. Kasi tuwing hapon o gabi, umuulan. Kaya kailangan bago maggabi, makabalik kami. Kasi hintay na lang namin si Ana, tsaka yung service namin. Tatlo lang kami. Ang service namin, ang bayad namin ay 500 kasi malayo nga. Share kaming tatlo.
Ito na to. Nah, sekali kena panggil papa, na bayar 1,000, oh, kalau tidak.
Te, good morning. Ano, masarap?
Sarap.
Oo. May Milo ako dito, gusto niyo?
Ay, ang lasa mo.
Lasang ano, lasang hopia.
Nga, nga.
Lasang lumpia. <laughs> Kain-kain muna habang nasa biyahe.
Gusto niyo ba meron dito?
Time check, 7:50, ay, ano na siya, guys, 6:56. Dito kami sa Kota Belud. Ayan, iihi muna kami bago magbiyahe ulit. Magbabayad kami ng 50 cent. Doon kasi sa kabila, lalaki pala yan. <laughs> Oh, bayad kami, 1 ringgit, dalawang tao kasi ito 50 cent ang isang tao. Magpahangin muna siya ng gulong. <laughs> Pahangin ng sasakyan. <laughs> Ang gulo eh. Dito na po kami sa Simpang, kaso wrong timing. Umuulan po. Hindi kami makababa kasi naulan. Wala kami dalang payong. Si ate, tinan mo, may newspaper pa siyang dala. Kasi dapat ibalot niya yan sa isda. Eh, gagamitin niya kasi naulan eh.
Sabi.
Na, bunyi-bunyi, tut, tut. Kite?
Ito, ada plastik pa mau duduk, oh. Duduklah, ada newspaper.
Dala kami ng pagkain yan, binitbit na namin yung ano namin. Basa. Buti na lang, huminto na ng konti. Ayan. Kasi alam mo naman, makulit, kahit umuulan, nandito ako. Yung dalawa andun. <laughs> Pupunta kami dun sa tip. Yung may pangalan talaga na Simpang Mengayau. Hindi na kasi makapasok dito yung sasakyan. Sarado doon. May harang. Kaya lalakarin na lang namin. Buti na lang, huminto na yung ulan. Kanina kasi, sobrang lakas ng ulan. <laughs> Ako kasi, tatlong beses na ako makarating ngayon dito. Tatlo na, pangatlo na to. Sila, first time nila. Kaya sinagad na namin. Kahit umuulan, pinilit na namin na makarating dito. Ayan po yung pangalan na The Tip of Borneo. Yan yung may map. Ayan, nandito na kami sa ano, sa Simpang talaga, <laughs> sa Simpang. Ayan po yung ano, tourist spot kasi dito. Ewan ko kung may binago sila kasi 2 years yata o 3 years pa ako nakakapunta rito. Sobrang tagal na po.
Tignan niyo yung view, di ba? Maganda to pag may araw. Napakaganda. Buti na lang, huminto yung ulan. Thank you, Lord. Pinagbigyan mo kami.
Kodak moment, let me go and get my camera.
Nagpicture na kami, nag-TikTok na. Tingnan mo yung isa. <laughs> Ang ganda, super ganda doon, guys. Promise. Doon may mga island.
Basta ako nagpa...
Depende kung saan mo Tulog po yung <laughs> ano namin kasama. Pagod.
Ayun yung pinuntahan natin, oh.
Oo, yun sa taas.
Oo, kaya.
Yun po yung pinuntahan namin kanina. Yun, yung mataas na yun.
Wow,
Wow, nakabihis na siya.
mabaho pa siya.
<laughs> Dumaan lang kami saglit. Ang daming ano, ang daming lamok kanina dun sa toilet. Ayan, pupunta kami ng city, maghahanap kami ng pagkain. Tsaka magkikita sila ni Ana ng kuya niya. Ang oras ay 11 na. Ito kami sa restaurant. Kakain muna kami kasi alas 12 na po. Bago namin hanapin yung kuya ni Ana. Tara, pasok tayo. Kainan na. Po yung pagkain namin. Mainit-init pa. Tara, kain.
Hindi naman mahirap pagtawid.
Nandito po kami sa ano. Ano tawag dito? Lancha? Sa ano. Oo.
Hello guys, ang dami ng
Te, ingat ka, di baka malaglag ka dyan.
nakita niyo guys.
Wala ka dyan, walang sasalo sa'yo. Daw kami papunta doon, dito.
Ah, dito na lang eh.
Dito sa kabila. Ay, mukhang pati laglag tayo.
Sir, sabi niya tawid-tawid, baka mahulog ka dyan doon.
Yung ano niya, yung soya niya.
Kuya, tita, pakibit-bit niya.
Daan doon. My God.
Natin yun.
Alam ko. Ah, actually, bahala ka niya, ma. Siguraduhin mo yung hindi ka mahulog sa ano.
Ay.
Gusto ko.
Kaya yan.
Kaya mo, tita. Huwag ka na magsangwa.
Oo. Uy, sinasabi.
Saan ba yung lancha nila?
Eh, saka na rin.
Ang lakas.
Ah, may bulik eh.
Mas malakas pa siguro ko kay sa'yo.
Ah, malakas kayo eh.
Sige na daw ah. Oo, kataas pa ako. Ay, ginauman mo na, ate lang oh.
Okay.
Uy.
Ayan, may alalay na kayo.
Sabi ko.
Experience na ng ano.
Thank you.
Ganda.
Oh my God!
Thank you.
Aduh, may aso dong.
Ay, hindi na ka. Magtinda kami ng gilid. Ay, dito daw sa kabila.
Ano?
Hindi tayo makatawid dyan.
Layo ng bahay mo.
Ay, may aso.
Hindi kasi nag-off kasi yung ano ngayon, yung may mga lambat.
Ang laki ng bahay niyo.
Kaya hindi na makapasok.
Dong, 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 dong.
Kaya, tita?
Sige, ito.
Nung ba mo magtawid-tawid?
Diyos ko, sana kami nakarating. Uy, layo pala. Oh my God, eh! Ito na po kami sa lancha nila. Grabe, yung dinaanan namin.
Ala, lupa ako ko kuya sigarilyo.
Doon-doon pa.
Dong, manigarilyo ka dong? Bakit?
Po, yung isda na.
Ayan, kuya, oh.
Puntahan namin dito.
Yan yun, daming ano, daming bulad. Tuyo, tuyo, daing tuyo.
Andito lang daing guy, oh.
Tuyo.
Oh, tuyo, oo. Ginawa lang ng ano, oh.
Wow, ang dami. Ito, sarap nito. Oh.
Sila na, sila oh,
Sarap lang ka, ante.
Sus ko,
Hindi ito
magluto pa ng
yung
maalat. Di ba, kuya, hindi ito maalat?
cholesterol natin ito.
ang kolesterol. Hindi lang, di man kanunay.
Si
So may ito ba danggit tawag dito?
Danggit.
Hindi ko alam siya anong, oh, danggit. Tingnan nyo, lalaki ng danggit, oh. Namin, dami, no?
Akala ko si kuya mataba sa personal.
Bakit putulan?
Nahalo daw to sa bigas. Mais, mais. Mahal, 10 ringgit. Ma, ito original ka ni? Original. Berapa niya? Berapa niya? Gusto ko yung ano, kamote. Magkano kaya kamote? Ini berapa? Oh, siapa niya kamote lah. Kamote.
Ano ito?
Kahoy-kahoy. Inumin yan, lalaga siguro. Gamot yan, gamot. Time check tayo ngayon, 4 o'clock. Dito po kami. Pumili ng mais ng inihaw. 10 ringgit.
Ah, balatan mo na.
Oh, pabalatan mo na. 7 o'clock na po, kakarating lang namin. Ayan, binigyan kami ni Ana ng isda, saka daing. Kaya may kanya-kanya kami plastic. Hinatid muna kami dito. Tapos sobrang ulan.
Ay, di.
Dumaan muna kami dito para maghingi ng ano, ng isda.
Bulat na lang, ate, tapos
Tapos uwi na po.